Muanag ang pag-aresto kay uh, dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa. Para Paraang uh, ilang linggo lamang, inilarawan ang mga nagawang mga Oplan Horus, isang uh, operasyon na inilunsad noong Abril 2024 na naglalayang pabagsakin ang dalawang Duterte. Kapag tatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo, may cover-up. Uh, si DOJ Secretary Remulia Boying maaring managot sa violation of RA 3019, anti-graft and corrupt practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of immigration versus Juan wenley Baka managot din si General Romel Francisco D. Marbil, ang Chief PNP, sa Arbitrary Detention, Article 124 ng Revised Penal Code. Malahil si SILG Secretary John Vicremulia ay uh, ma maakusahan din ng arbitrary detention katulad nung iba. Violation of 31.9 for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Then ng kaso ay si General Nicolas Torre III. Maaring managot sa arbitrary detention, two counts of arbitrary detention, not only against the former president but also against former executive secretary Medialdea, Ambassador Marcos V. Lacanilao maaring managot sa usurpation of official functions, Article 177 of the Revised Penal Code, pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article 183 of the Revised Penal Code. Once again, uh, I would like to um, announce that uh, the Committee on Foreign Relations has further findings following up on the preliminary findings um, initially issued several weeks ago. Uh, matapos ang tatlong hearing, uh, tatlo na naman ang aming uh, findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal. May malinaw na pattern na kung saan may malalaking kaganapang pampulitika bago ang mahahalagang pahayag at aksyon ng administrasyon kaugnay sa ICC. Makaraang magsimulang magpahayag si PRRD ng mga batikos laban sa People's Initiative o sa pagpapalit ng ating saligang batas. Sumagot ang ating Pangulo na ang Pilipinas ay isang open country at kikilos lamang ang gobyerno kung may iligal na gagawin ng ICC. Ngunit matapos dumalo uh, si dating Pangulo sa pagdinig ng Quadcom noong 11 November 2024, sumagot ang ating Executive Secretary na maaring makipagtulungan ang mga lokal na otoridad sa Interpol kung hihingi ng tulong ang ICC. Biglang nagbago ang tunog ng gobyerno. Matapos kumambyo ang ilang pro-administration congressman tungkol sa impeachment laban kay VP Sara dahil sa napakalaking peace rally ng INC noong Enero 13, uh, labing, uh, tre, labing tatlo, bumalikwas ang administrasyon sa pamagitan ng pagkatha ng Oplan Tugis or Operation Pursuit sa Ingles na report ng New York Times kasunod ng pahayag ng kalihim ng katarungan na bukas ang administrasyon makipag-usap na sa ICC tungkol sa ilang pamamaraan ng kooperasyon. Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa. Ang unang malinaw na pagtangka upang pabagsakin ay sa pamamagitan ng P.I., na magsilbing panimula sa pagbabago ng probisyon ng ating konstitusyon para hadlangan makabalik sa 2028. Nang mabigo ito, nagmadali, nasiraan ang pangalan ng mag-ama. Noong Mayo 2024, sinimulan na ng Kongreso sa Committee ng Human Rights ang pagsisiyasa tungkol sa EJK, pinalawak noong Agosto 2024 at doon na nagmula ang pagbuo ng Quadcom. Dumating sa bansa ang mga kinatawan ng ICC noong October 2024 at sa tulong ng na gobyerno nakalap nila ang mga dokumentong kailangan para makakuha ng warrant of arrest. Samantalang nagsagawa ng sarili nitong investigasyon ang DOJ naman. Hinggil sa EJK noong ikaapat ng Nobyembro sa pamamagitan ng kanilang Memo 778. Dahil nananatili pa rin banta si VP Sara kahit wala na ang tatay niya, nagsagawa naman ang Kamara ng investigasyon sa confidential funds ng OVP at sa huli na impeach si VP. Napatunayan ang motibong politikal na napag-aresto sa turnover kay PRRD sa pamagitan ng Mid-Election Final Campaign Sprint Action Plan ng lakas CMD noong nagtipon-tipon ang matataas ng opisyal. Noong petsang uh, 22 ng Abril, nakaraang uh, ilang linggo lamang, inilarawan ang mga nagawang mga Oplan Horus. Isang... Uh, operasyon na inilunsad noong Abril 2024 na naglalayong pabagsakin ang dalawang Duterte. Sa bahagi ng action plan, How to Attack, tinukoy ng ilang ahensya ng gobyerno, kabilang ang PNP, Kamara ng Kinatawan, sa kapig nakipagtulungan ng dating senador Antonio Trillanes upang tulungan ng ICC prosecutor makakuha ng warrant sa pag-aresto ng dating Pangulo. Binanggit din na nakuha ang kinakailangan boto para sa impeachment ni VP sa pamamagitan ng paggamit ng tinatawag na soft projects katulad ng AX, AKAP at TUPAD. Doon naman sa bahaging following strategies and moves, tinukoy na kailangan pabilisin ang impeachment ni VP Sara at makakuha ang boto sa Senado sa pamagitan na naman ng pamimigay ng proyektong for later release or yung mahiwagang FLR bilang gantimpala sa tamang bumotong mga senador. Ikalawa, may magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si DILG Remulya na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Web kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at in-invoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang ng kapatid at sinabing executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na subjudicial rule. Halimbawa nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si PRRD sa Hague dahil daw sa Article 125 ng Revised Penal Code. Ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article 125, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang subjudice na naman. Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal nang ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong ikatlo ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga sabpina noong araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig noong ikasampu ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na isapin. Kung sino-sino nagutos ng pag-aresto, kung sino ang nagutos ng paglipat niya sa HIG, at kung paano nakuha ang eroplano na ginamit sa paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon pinalaya si Ambassador Lakan Lilaw at uh, hindi na naman pinirmahan yung mga sabpina. Matapos ang pag-aresto, KPRRD, lumakas ang pro Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang ang source, naglunsad na ngayon ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo. Kaya ngayon, sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito na talaga naman comprehensive itong plano ito. At uh, ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At uh, iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, si DOJ Secretary Remulia Boying, maaring managot sa violation of RA 30, 19 anti-graft and corrupt practices for sanctioning an invalid administrative arrest against a former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of Immigration versus Juan Wenley maliwanag na napakadaming kondisyon kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon ikalawa usurpation ng DOJ ng judicial functions. Kahit hindi sila korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, baka managot din si General Romel Francisco D. Marbil, ang Chief PNP, sa arbitrary detention, Article 124 ng Revised Penal Code. Violation of RA 319, Anti-Graft and Corrupt Practices for Inducing or Persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice um, na nagpayo sa atin na Malahil si SILG Secretary John Vic Remulia ay uh, maakusahan din ng arbitrary detention, katulad nung iba. Violation of 319 for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre III. Maaring managot sa arbitrary detention. Two counts of arbitrary detention, not only against the former president, but also against former Executive Secretary Medialdea. Ikalawa, violation of RA 7439 for not allowing The uh, former president to be visited by uh, VP Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of 3019 for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or SILG Remulia to perform an act in violation of law. rules and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay maari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao maaring managot sa usurpation of official functions article 177 of the Revised Penal Code pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng article 183 of the Revised Penal Code false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under article 183 of the Revised Penal Code at conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin, hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa ICC yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at uh, masalimuot.